Ito mga idol, lumabas na yung panglaban natin mga idol. Panlaban sa panahon ngayon. Oh. Gamitin na natin to mga idol. Linisan muna natin. Kasi marumi na, marami na ang kalawang mga idol. Tingnan mo mga idol. Oh, dami. Marami na ang kalawang. Ito. Mm. Yan. Oh. Para matanggal. Para matanggal. Tanggalin natin yung mga kalawang mga idol. Mm. Para maging uh, talas sa yung kudkuran. Kudkuran. Okay. Mm. Ito pa. Mm. Ah, linis na. Okay. Okay mga idol. Wala. Simulan na natin mag kayod ng niyog mga idol. Ito yung kayod na mano-mano. Yan o. Ganito lang. Ganyan o. Unahin mo yung gilid mga idol. Yan. Mm. Matalas na yung ano natin mga idol. Ano? Uh. Madali lang. Pero dapat ganito. Dapat ganito pag kayod mo ng niyog mga idol. Pag mano-mano mga idol. Unahin mo yung gilid mga idol. Yan, ganyan o. Unahin mo gilid o. Yan. Unti-unting uh, gitna. Ganito lang kasi magkayod ng niyog na mano-mano mga idol. Ano? Kaya nagkayod ng niyog mga idol. Gawin kami ng binignit. Yan ang uso ngayon mga idol. Sa panahon, panahon na ganito, binignit ang uso. Kaya, ganyan ako. Gawa din tayo ng binignit mga idol. Magluto pala tayo. Ha. Yang. Oh, tapos ng isa. Isang kalahati. Ito pa. Ito pa. Ito ako.
Madali lang yan. So, dalawang piraso lang na niyog ang kayurin natin mga idol. Dalawa lang. Ayan. Biak na. Ah. Biak, ha? Ganito lang kasimple mga idol. Maganda talaga pag matalas yung ano mo, kudkuro, no? Okay. Dali lang. Hmm. Yeah. Unahin natin ang gilid. Hmm. Pusin natin muna yung gilid mga idol bago tayo pumunta sa gitna. Yan. Hmm. Pagitna na tayo mga idol. O, konti na lang. Konti na lang. Mm-hmm. Okay. Wala, okay na yan. Isa pa. Yan, last, last. Ah. Ito yung malaki. Para mabilis tayo matapos. Laki ng bao. Hmm. Ganito lang. Ganito lang kadali. Ayusin natin. Hmm. Ayusin natin. Hmm. Ko, yan nga, nahulog. Hulog-hulog man. Hulog sa gilid. Ah, ito na tapos. Gitna. Pagitna na tayo. Ayusin natin. Tumalon yung iba. Tumalon na.
Pag wala kayong machine, oh, ganito lang. Mano-mano na lang. Wala pang bayad. Double purpose pa. Pag exercise ka pa. Mm. Oh, sino mag-apply? Sino mag-apply ng tagakayod ng niyog dito? Mano-mano. Kusinira na yung bahala sa sweldo nyo. Mano-mano. Yun. Mano. Oh, last na, last na. Oh. Last na. Bilisan natin mga idol. May gawin pa tayo mga idol. Para makakain na maaga mga idol. Pero yung sinira natin mga idol, di pa nakahaling mga idol. Di pa nakalingas ng apoy mga idol. Hmm. Ah. Mahina, mahina talagang kalaban mga idol. Mahina.
Gamiton ng itlog ba?
Ha?
Gamitan mo itlog?
Saan siya?
Itlog ba?
Itlog. <laughs> Para saan itlog?
Tuon to?
Ah, katong ko eh?
Hmm?
Oh, pwede ra. Nadi oh. Wala pa oh. Apil na.
Sagol man sa kuan.
Ay, sagol. Sagol sa?
Unsa man to na?
Muna pinagilumluman.
Unsa?
Ah, gilumluman. Barbibiyan sa to. Ayan, idol. Ah, sa kanon. Ayan. Hahay! Wala na, tapos na. Tapos mga idol. Ayan na. So, alam nyo na, paano? So, gawin nyo na. Para makapag-binignit na kayo. Let's go!